Ayan, good afternoon guys. For today's vlog guys, uh, tingnan natin kung paano uh, mag uh, uh, kuha ng dahon ng gabi si Boss Marcy. Pero bago yan guys ay uh, humihingi naman ako ng uh, like, share and subscribe naman sa ating uh, YouTube channel para naman tumaas yung aking uh, banana. Ayan guys, tingnan na natin tong ano ginagawa ni Boss Marcy kung paano kumuha ng dahon ng gabi. Pang ah, pag ikaw ba kumuha ng ano ng dahon ng gabi, ano yung kinukuha mo?
Ha?
Pang ilang dahon yan? Baka tanongin ng ating mga viewers. Ha?
Pangalawa.
Ito. Pangalawa at pangatlo. Kasama na italbos. Ito guys.
Pangalawa lang. Huwag talbos.
Yan. Mga ilang piraso ang pwedeng pang ano, pitong tao.
Pitong tao.
Oh, ilang pirasong dahon ng gabi.
Oo ah. Okay.
Ayan guys. Ngayon lang guys, uh, lumapad yung mga dahon ng gabi kasi maulan. Tag-ulan na ngayong buwan. Pero nung mga nakarang araw, simula ng January hanggang uh, Marso, talagang uh, tag-init yung dahon ng gabi, halos sa uh, gasin laki lang ng palad. Yan guys. Lalapad ng dahon ng gabi, ano, Boss Marcy?
Maganda na pang ano, maulam.
Anong masasabi niyo sa ating viewers pag uh, kahit dito sa Manila mayroong ano uh, makukuhanan ng ano dahon ng gabi? O ayan guys, ito ay libre na, libre na sa pangulam. Pag uh, gusto niyo mag ano, gulay ng gabi, punta lang kayo dito kay Boss Marcy sa kanyang farm dito sa Annex. Saan ka ba pinanganak? Pero hindi ka naman pinanganak sa farm. Kala ko pinanganak ka sa farm, katulad ni Alice Guo.
Ne?
Guys.
Tulad eh.
Ba, kalbo na yung ano ah. Matindi kang kumuha ng ano, dahon ng gabi. Nakalbo na guys yung isa, dalawang puno. O yan, kulang pa yan. Ilang piraso pa lang yan. Ito, sawa mo na dito, malalapad pa dito, ayan oh.
Malapad ko eh.
Guys. Kapag ka gusto mo nyo lang ano, magulay ng dahon ng gabi, punta lang kayo dito sa Annex. Hanapin nyo lang si Boss Marcy. Yan ang nangangalasiwa dito sa ano, pananim dito sa ano, sa Annex. O ayan guys, so Mga isang daang piraso daw sabi ni Boss Alex ay.
Ha?
Kulang na nga lang sakuhin eh.
Ano yan? Baboy, sarap yan.
Baboy?
Oo.
Oo, isang kilo.
Saging natin, kailan yan?
Dapat sinako mo na. Dinala mo na yung laman.
Wala tayong ulitin yan. Ah.
Kailan ka sa tirahan sa saging nyo?
Ayan guys. Kapag ka pang-ulam naman araw-araw lang ay hindi hindi na kayo lalayo guys, hindi na kayo pupunta sa kung saan palengke.
Oo, dito lang, sariwa pa.
Dito lang, marami dito.
Sariwa.
Talbos ng kamote, uh, papaya, meron dito. Ayan guys, si Boss Marcy. Videoan natin si Boss Marcy. Talagang napakasipag nito tao. Mukhang hindi na lumalaki yung ano mo ah, Boss Marcy, mga saging.
Wala na, pinutol na kasi.
Hindi na bumunga.
Pinutol.
Yan guys, uh, laman yan, uh, pwede rin ano, gataan. Pero parang mag ano to. Parang maliit pa yung laman.
Sarap yung saging, tapos daing, oh. Oh. Sili.
Ay, talagang yari ang ano yan, isang kilong bigas.
Oo. Ah, pantay! Ito klase papaya to, bali-bali na.
Hindi nga, di nga napakinabangan yan.
Sana may bunga to para ako tumira.
<laughs> Yan yung guard dito guys sa ano, annex. So ganito kaluwag dito sa ano, annex. Ikaw na lang yung mahihiyang ano, uh, gumawa ng trabaho mo. Kasi wala namang supervisor, walang uh, nagsusupervise sa mga tao dito. Uh, kami-kami lang. Sa awa naman ng Diyos ay uh, ano, uh, nahahandle pa naman namin yung tao. So basta talaga para sa trabaho, kahit walang ano, uh, walang nag-supervisor na nag-supervise sa ano, mga tao ay ano, gumagawa, gumagalaw sila. So ganun ka kababait yung mga tao dito na kasama namin sa annex. Although bihira lang namin itong mga kasama mga ito, pero ah, sumusunod naman itong mga ito. Ano, nakailan ka na Boss Marcy?
Ha?
Ano ito?
Yan, hapon na.
Kukuha pa tayo.
Ha?
Ito pa sa dulo.
Talian mo na yan.
Kulang pa daw.
Ha? Dagdagan mo pa dun sa dulo. Yan guys, kulang pa daw. Kaya uh, dadagdagan pa namin. Huwag mo naman kalbuhin. Baka may magulay pa uh, sa susunod na araw ay wala na.
Ah, tatalbos naman yun eh.
Ay, napakalaki ng katawan nito ay. <laughs> Napakalaki ng katawan ni Boss Marcy. Dito tayo sa baba naman. Medyo malago-lago naman yung mga dahon ng gabi dito sa ano, baba na to, bandang ito. Ayan. Basta wag lang kukunin yung talbos ng gabi kasi matagal. Matagal kapag uh, kinuha na yung talbos. Ayan. Ayan.
Ay.
Yan oh, laki ng dahon ah. Yan oh. Isa lang yan, eh, sigurado yan.
Ginugulay na ito ah.
Ayan, yung uh, ito ay tawag dito ay, ang tawag niya sa inyo, San Fernando sa amin yan eh.
Yan.
Ha? Ito guys, masarap yung laman nito.
Hindi ko alam kung tawag sa amin yan.
Pang ano sa karne. Panghalo sa nilaga.
Basta ano yan? Gabi.
Yan ay San Fernando.
Pagsigang. San Fernando ba yan?
Ha?
San Fernando?
Oo, sa inyo ang tawag niyan?
Gabi.
Ayan guys. Oh, nakakamangha lang guys kasi kahit na dito sa Manila, pag gusto namin magulay ng gabi, kukuha lang kami dito. Pwede na kami magulay ng gabi, pwede na kami magluto. Sa basta nais namin magulay lang. Pero bihira lang naman kami gulay magulay nito. Kapag namimiss lang namin yung uh, gulay sa probinsya, tulad nitong gabi. Uh, kukuha lang kami dito kahit mga limang piraso lang guys ng ano, dahon ng gabi. Uh, marami na yan. Kapag uh, kunti lang naman yung kakain, kapag mga dalawa o tatlong tao, yung uh, twenty-five pieces na dahon ng gabi, sama mo na yung paklang kasi sayang naman yung paklang kapag uh, itinapon. Ganun talaga pag gulay niya, kasama yung paklang ng dahon ng gabi. So guys, sa mga nagtatanong baka daw makati itong dahon ng gabi dito. So doon kayo guys nagkakamali kasi hindi makati ang gabi dito. Oo. Hindi guys makati ang gabi dito. Hindi tulad doon sa ibang area na kapag niluto, depende daw sa pagluluto yan eh. Kapag hinalo mo ng hinalo, may tendency uh, kumati yung gabi.
Ano sa tingin mo?
Depende ba sa pagluluto yan? Kung kaya kumakati yung gabi, hindi. Depende rin sa pagkati ng ano, Boss Marcy.
Hindi sa pagluto.
Ha?
Hindi sa pagluto.
Talagang may makati na gabi.
Bakit talaga yung gabi?
Oo, eh, di ba may pag niluto mo may makati.
Oo.
Ano ba yun, sa pagluluto lang yung dahilan nun? O talagang sa pagkakatanim niya kapag yung palaging ano, nalalanog
Ano yan?
sa pagluluto.
Oo.
So guys, uh, hindi naman talaga makati yung gabi, sa pagluluto lang siguro. Ano? Ano? Okay na yan? Yan guys, uh, maraming salamat sa sumusuporta sa ating YouTube channel. Kaya nagpapasalamat kasi na-reach ko na yung uh, two thousand subscriber. Ayan, maraming maraming salamat. Kaya ako'y magpapalaing na, magpapaluto ako ng laing. Yan na lang yung panghanda ko sa laing sa ano, sa para sa ano, celebrate ko yung aking ano, two thousand subscriber, laing lang guys. Ay, okay na yun. Ah. Tatlahukan lang namin ng uh, sili. Tapos, ano maganda niyan? Taba ng baboy, laman ng baboy.
Oo. Isang kilo. Ah.
Pero maganda dito ay laman ng baboy. Kaya taba, kaya hipon. Tapos sili. Siling labuyo, yung maanghang. Sarap niyan guys. Napakasarap ng ano aming uh, lulutuin. Ayan guys, hanggang dito na lang guys. At uh, tama na siguro yan. Parang uulan na guys. Yan, napakakulimlim ng ano, kalangitan. Oh, ayan oh. Oh, lawak ng ano, dilim. Ayan, shout out sa mga ano, kaibigan natin sa mga taga Bicol, sa Albay, Naga. Yan, lahat ng ano, uh, parte ng Region five. Yan, shout out sa inyong lahat. Sa mga kaibigan natin. Yan, shout out. Maraming salamat guys. Hanggang dito na lang ang ating uh, vlog.